Naiisip niyo ba, mga mahal kong senior, kung bakit mas mahaba ang buhay ng mga Hapones kumpara sa maraming Pilipino? At sigurado ako, gusto niyo ring malaman kung ano ba ang sikreto nila para magaya natin at mas humaba rin ang ating buhay. Ang sagot? Nasa pagkain nila araw-araw. Pero huwag kayong mag-alala. Hindi niyo kailangang pumunta sa Japan o gumastos ng malaki dahil ang mga kinakain nila meron ding katumbas dito sa Pilipinas. Oo, tama ang narinig ninyo. Nasa paligid lang natin ang mga pagkaing pwedeng magbigay ng lakas at haba ng buhay, gaya ng mga Hapones. Ngayon, isipin ninyo ito. Sa Japan, karaniwan na ang mga taong umaabot ng eighty-two hanggang ninety-two na taon. At kahit ganun na ang edad, malalakas pa silang gumalaw, matalas pa ang isip, at masigla pa ring nakikipag-usap at nag-aalaga ng kanilang pamilya. Sa Okinawa halimbawa, may mga lola na halos siyam na pung taon na pero nagluluto pa rin, naglalakad sa palengke at nakangiti habang nagkukwento. Hindi sila umaasa sa mamahaling gamot, hindi sa high-tech na ospital. Ang sikreto nila ay nasa hapagkainan. Bago po tayo magsimula, paki-comment naman po kung taga saan kayo at anong oras nyo napapanood ang video na ito. Gusto naming malaman kung saan-saan nakararating ang ating gabay kay Senior Pinoy. Una, miso soup. Sa Japan, halos araw-araw itong nakahain sa hapagkainan nila. Mapapansin mo, kahit simpleng agahan, laging may kasamang maliit na mangkok ng mainit na miso soup. Hindi ito mabigat sa tiyan, pero ramdam mong may sustansya. Ang pangunahing sangkap nito ay miso paste, gawa sa fermented soybeans. At dahil fermented, mayaman ito sa probiotics. Alam nyo yung pakiramdam na kapag umiinom kayo ng mainit na sabaw sa umaga, parang gumagaan ang tiyan ninyo? Parang nagiging maaliwalas ang pakiramdam ng katawan? Ganun ang dulot ng miso soup sa mga Hapon. Nakakatulong ito sa digestion, pinapabuti ang galaw ng ating bituka, at syempre, pinapalakas ang resistensya. Ngayon, baka sabihin ninyo, eh papano naman kami, wala namang miso dito sa Pilipinas? Huwag kayong mag-alala, meron tayong sariling bersyon. Halimbawa, ang burong gulay, burong kanin, o kahit bagoong. Oo, kahit yung bagoong na inaakala ninyong simpleng sausawan lang, may taglay ding probiotics. Ang problema lang, minsan sobrang alat para sa mga senior. Kaya mas mainam yung burong mustasa o burong kanin. Mas banayad, mas ligtas, at pwede ninyong isabay sa mga lutong gulay. Kung tutuusin, ang mga burong pagkain ay matagal nang bahagi ng kulturang Pilipino. Kaya hindi mahirap maghanap nito. Nasa palengke, minsan nasa kapitbahay. At kung may tanim kayong mustasa o labanos, pwede na kayong gumawa ng sarili.
Kung paano nila ginagamit ang miso soup, pwede rin nating gayahin. Sabawan lang sa umaga para magaan ang tiyan o gawing kasabay ng ulam. Ang mahalaga, nakukuha natin yung sustansya at probiotics na nagbibigay lakas at nagpapahaba ng buhay. Pangalawa, green tea. Mga mahal kong senior, naiisip niyo ba kung bakit sa Japan, sa halip na soft drinks, matatamis na kape, o mga inuming may asukal, ay tsaa ang kanilang pinipili mula umaga hanggang gabi? Sa bawat hapagkainan, sa mga pag-uusap ng pamilya, at kahit sa simpleng pamamahinga sa hardin, lagi at laging may kasamang tasa ng mainit na green tea. Pero ano nga ba ang sikreto rito? Bakit ito itinuturing na elixir of life ng mga Hapon? Ang green tea ay sagana sa tinatawag na antioxidants. Kung iisipin natin, para itong mga sundalong tahimik na nakikipaglaban sa loob ng ating katawan. Ang trabaho nila ay pigilan ang mabilis na pagtanda ng ating mga cells. Parang naglalagay sila ng proteksyon laban sa mga sakit gaya ng high cholesterol, heart disease, at maging sa paminsan-minsan na panlalabo ng ating alaala. Hindi ba't napakahalaga nito para sa atin na tumatanda na ang simpleng tasa ng tsaa? Kayang magbigay ng dagdag lakas at sigla para manatili tayo matibay. Isa pa, may kakaibang epekto ang green tea sa ating isipan. Habang iniinom mo ito ng mainit-init, para bang humuhupa ang kaba. Bumabagal ang takbo ng pag-iisip at nagiging mas mahinahon ang pakiramdam. Kaya hindi nakapagtataka na kahit mga Hapon na abala at mabilis ang takbo ng araw-araw na buhay, nagiging kalmado at mahaba ang kanilang pasensya. Ngayon baka isipin ninyo, i-imported naman yan. Wala kaming green tea dito. Pero mga senior, huwag kayong mag-alala. Hindi ninyo kailangang gumastos ng malaki o bumili ng mamahaling imported na tsa para makuha ang benepisyo. Dito mismo sa Pilipinas, may mga natural na kapalit na halos kapareho ang epekto. Una, ang salabat o tsa ng luya. Sigurado ako, halos lahat sa atin ay nakatikim na nito. Simpleng hiwain lang ang sariwang luya, pakuluan sa tubig ng mga sampung minuto at lagyan ng kaunting honey o kalamansi para masarap. Ano ang dulot nito? Una, pampainit ng katawan, kaya maganda kapag malamig ang panahon o kung kayo ay may sipon. Pangalawa, napakaganda nito para sa lalamunan at baga. Kaya kung madalas kayong hingalin, uminom ng salabat. At higit sa lahat, may taglay din itong antioxidants na nakakatulong sa puso.
Ikalawa, ang dahon ng bayabas. Noon pa man, kilala na natin ang bayabas bilang panlinis ng sugat o panlanggas. Pero alam niyo ba na kapag pinakuluan ang dahon nito at ininom bilang tsa, napakaganda nito para sa tiyan? Kung kayo ay madalas na sumasakit ang tiyan, hirap sa pagtunaw ng kinain, o may problema sa pagtatae, napakahusay ng bayabas bilang natural na lunas. At higit pa dyan, may mga pag-aaral na nagsasabing nakakatulong din ito para bumaba ang blood sugar. Ikatlo, ang tsa mula sa malunggay. Sa probinsya, marami tayong makikitang dahon ng malunggay na hindi lang pang-ulam sa tinola. Pwede mo rin tong patuyuin at gawing tsa. Ang malunggay ay mayaman sa bitamina C, calcium at iron, tatlong bagay na kailangan ng katawan ng senior para manatiling malakas ang buto, hindi madaling sipunin, at laging may enerhiya. Kaya isipin ninyo, mga senior, kung sa Japan, nagiging ugali nila ang pag-inom ng green tea araw-araw, bakit hindi rin natin gawing parte ng ating araw ang pag-inom ng tsaa? Sa halip na soft drinks na puro asukal at nakakasira ng bato, at sa halip na matamis na kape na nagpapabilis ng tibok ng puso, mas mainam na magpakulo ng luya, dahon ng bayabas o kaya'y malunggay. Madali, mura at higit sa lahat, ligtas para sa ating katawan. Subukan niyo po ito. Sa umaga pagkagising, bago kumain, mag-init ng isang tasa ng salabat. Kapag hapon at gusto niyong magpahinga, subukan naman ang tsaa ng bayabas o malunggay. At bago matulog, imbes na malamig na soft drinks, magtimpla ng tsaa para makatulog kayo ng mahimbing. Mga mahal kong senior, tandaan ninyo ang maliliit na pagbabago sa ating araw-araw na gawain. Kapag ginawa natin ng tuloy-tuloy, iyon ang nagiging sikreto ng mahabang buhay. Kung ang mga Hapon ay umiinom ng tsaa araw-araw nang malakas pa rin ang katawan, kaya rin natin dito sa Pilipinas kung gagawin nating ugali ang pag-inom ng natural na tsaa. Pangatlo, isda. Mga mahal kong senior, alam niyo ba kung bakit sa Japan, kahit umabot na sila ng eighty o ninety anyos, marami pa rin ang matalas ang pag-iisip at malakas ang katawan? Isa sa mga sikreto nila ay ang pagkain ng isda halos araw-araw. Hindi ito basta ulam lang para sa kanila, kundi parang gamot na kasama sa hapagkainan. Mahilig silang kumain ng isdang iniihaw gaya ng salmon, mackerel at sardinas. Ang mga isdang ito ay puno ng omega three fatty acids. Ano ba ang ginagawa nito sa ating katawan? Para itong natural na proteksyon ng puso at utak. Kapag sapat ang omega three sa dugo natin, nababawasan ang bara sa ugat, bumababa ang panganib ng atake sa puso, at nagiging mas malinaw ang ating pag-iisip.
Parang langis na nagdidikit-dikit at nagpapadulas sa mga makinang matagal nang ginagamit. Ganun ang epekto ng omega three sa katawan ng matatanda. Ngunit siyempre, hindi naman kailangan ng mamahaling salmon dito sa Pilipinas. Tayo mismo, pinagpala ng karagatan at ilog. Meron tayong bangus, galunggong, tamban, tilapia at napakaraming iba pa. Ang mga ito, mura ngunit masustansya at may taglay ding omega three na kailangan ng ating katawan. Halimbawa, ang galunggong. Minsan minamaliit dahil mura at pangkaraniwang ulam. Pero huwag niyo itong baliwalain. Ang G G ay sagana sa protina at omega three. Simple lang ang pagluluto. Pwede itong ihawin para mas masarap at hindi malangis. Kung ipiprito man, gumamit ng kaunting mantika lang para hindi sumobra ang taba. Pwede rin itong ilaga kasama ng kamatis at sibuyas para maging sabaw na magaan sa tiyan. Mayroon ding tilapia. Madali itong hanapin sa palengke at hindi mahal. Ang maganda sa tilapia, pwede itong iluto sa paraang hindi mabigat para sa katawan. Pwede itong i-steam na may luya at sibuyas, ganun kasimple, pero napaka-healthy. Pwede ring iihaw para mas may lasa. Iwasan lang ang labis na mantika sa pagluluto dahil ang sobrang mamantika ay masama sa puso at bato. At huwag nating kalimutan ang tamban o sardinas, kahit yung mga simpleng tuyo o ginamos. Kapag niluto ng tama at hindi masyadong maalat, may taglay ding nutrisyon. Ang sardinas sa lata, lalo na kung nasa olive oil, ay mayaman din sa omega three. Pero tandaan, mga senyor, basahin muna ang label at piliin yung hindi gaanong maalat. Tandaan ninyo, kapag mas madalas tayong kumakain ng isda kaysa sa baboy o karne ng baka, mas ligtas ang ating puso, mas magaan ang ating pakiramdam, at mas malinaw ang ating pag-iisip. Ang karne, lalo na kung mamantika, ay nakakadagdag ng kolesterol at nagdudulot ng bara sa ugat. Pero ang isda, kabaligtaran, ito ang tumutulong linisin ang ating dugo at pinapabagal ang pagtanda ng ating mga cells. Kaya kung gusto ninyong sundan ang sikreto ng mga Hapon, hindi ninyo kailangang maghanap ng salmon. Sa bawat hapagkain ng Pilipino, sapat na ang bangus, galunggong, tamban o tilapia. Piliin lang ang tamang paraan ng pagluluto, ihaw, steam, sabaw, para siguradong masustansya at ligtas para sa inyong kalusugan. Pang-apat, gulay. Mga mahal kong senior, kung mapapansin ninyo, sa Japan, hindi talaga nawawala ang gulay sa kanilang hapagkainan.
Para sa kanila, parang hindi buo ang isang kainan kung walang gulay. Kumakain sila ng repolyo, labanos, pipino at higit sa lahat, yung mga gulay na galing sa dagat tulad ng seaweed. Ang seaweed, bukod sa mayaman sa iodine na maganda para sa ating thyroid o goiter, ay puno pa ng bitamina at minerals na nagpapabagal sa pagtanda ng ating katawan. Kaya mapapansin ninyo, kahit matanda na, ang kanilang balat ay sariwa pa rin. Ang kanilang katawan ay malakas at ang kanilang isipan ay matalas. Pero alam nyo ba, mga senior, maswerte pa nga tayo dito sa Pilipinas. Kasi kung sa Japan, limitado lang ang kanilang gulay, depende sa klima, tayo dito sa ating bansa ay biniyayaan ng napakaraming klase ng gulay. Hindi lang mas marami, kundi mura pa at madaling hanapin sa palengke o kahit sa bakuran. Halimbawa, ang malunggay. Madalas nating makita sa gilid-gilid lang ng kalsada o sa bakod ng kapitbahay. Isang sanga lang, puno na ng dahon na pwedeng pakinabangan. Ang malunggay ay tinatawag na superfood dahil halos kumpleto ito sa bitamina. May vitamin C, vitamin A, calcium at iron. Para itong multivitamins na natural. Kapag isinama sa tinola, nagbibigay ito ng lakas sa buto, nagpapalakas ng resistensya laban sa sipon at nakakatulong para hindi manghina ang katawan ng senior. Pwede rin itong gawing tsaa kung patuyuin ang dahon. Isipin ninyo, mura lang, pero napakalaking tulong sa kalusugan. Meron din tayong talbos ng kamote. Isa ito sa pinakamurang gulay pero napakasustansya. Ang talbos ay mayaman sa fiber na tumutulong para maging maayos ang ating pagdumi at para hindi magbara ang ating bituka. Napakadali lang nitong ihanda. Pwedeng pakuluan ng kaunti, tapos lagyan lang ng suka, kaunting bawang at sibuyas. Ayun, mayroon ka ng ensalada na napaka-healthy. Bukod doon, maganda rin ito sa mga senior na mataas ang blood sugar dahil nakakatulong itong pababain ang glucose sa dugo. Kaya kung may tanim kayong kamote sa bakuran, huwag sayangin ang talbos. Yun mismo ang ginto. Ngayon, pag-usapan naman natin ang ampalaya. Oo, mapait nga ito at karamihan sa atin ay ayaw dahil hindi ganun kasarap sa panlasa. Pero tandaan natin, mga senior, kadalasan ang mga pagkaing may kunting pait, yun ang mas maraming benepisyo. Ang ampalaya ay napakaganda para sa mga may diabetes o yung gustong umiwas na tumaas ang blood sugar. May natural itong sangkap na halos kapareho ng epekto ng insulin. Bukod pa dyan, maganda rin ito para sa dugo at para hindi tumaas ang blood pressure. Pwede itong igisa na may itlog, o ilagay sa tinola o gawing salad kasama ng sibuyas at kamatis. At syempre, huwag nating kalimutan ang kangkong. Marami sa atin ang paborito itong ilagay sa sinigang. Bukod sa mura, mabilis itong lumago at laging sariwa sa palengke.
Ang kangkong ay mayaman sa iron at folate na tumutulong para hindi tayo maging anemic at para lumakas ang dugo. Napakainam nito para sa mga senior na madalas manghina. Pwede ring itong igisa na may bawang at kaunting toyo, at may ulam ka ng masustansya at simple. Mayroon din tayong saluyot. Maaaring hindi lahat sa atin ay sanay dito kasi medyo malagkit ang sabaw kapag niluto. Pero alam nyo ba, ang saluyot ay mayaman sa fiber at antioxidants na tumutulong para manatiling bata ang ating mga cells. Kaya nga sa ibang probinsya, tinatawag pa nila itong gulay para sa pangmatagalang lakas. Pwede itong gawing gulay na may bagoong o kaya'y kasama sa dinengdeng o laswa. Huwag nating balewalain ang gulay. Hindi kailangan maging mahal ang kinakain para maging malusog. Ang bawat subo ng gulay ay parang dagdag taon sa ating buhay. Ang gulay ay nagbibigay ng sustansya na hindi kayang ibigay ng puro karne o processed food. Kaya kung gusto nating humaba ang ating buhay ng may lakas at sigla, gawin nating parte ng ating araw-araw na pagkain ang gulay, umaga, tanghali at gabi. Panglima, tofu. Mga mahal kong senior, alam niyo ba na isa sa pinakasekretong pagkain ng mga Hapon kung bakit sila humahaba ang buhay ay ang tofu? Sa Japan, halos araw-araw itong nasa hapag. Minsan nasa miso soup, minsan pritong simple lang na may kaunting sausawan, o minsan kasama sa gulay at isda. Para sa kanila, hindi lang ito basta pagkain. Ito ay parang gamot na pang-araw-araw na nakakatulong para manatiling malakas kahit tumatanda na. Ano ba ang meron sa tofu? Una, ito ay gawa sa soybeans. Ang soybeans ay puno ng plant-based protein. Ibig sabihin, malinis na protina na hindi galing sa karne, kaya mas magaan sa katawan. Para sa mga senior, napakahalaga ng protina dahil ito ang bumubuo at nagpapatibay ng ating mga kalamnan. Kung kulang sa protina, mabilis manghina ang katawan, humihina ang resistensya at mas madaling magkasakit. Kaya sa Japan, ang tofu ay nakikita nilang sagot para manatiling matibay ang katawan at hindi agad sumuko ang kalamnan at buto. Bukod sa protina, may taglay din itong isoflavones. Ang isoflavones ay natural na sangkap na nakakatulong para protektahan ang puso at buto. Napakahalaga nito para sa mga senior kasi habang tumatanda tayo, humihina ang ating buto at mas nagiging delikado sa osteoporosis o pagkabali. May mga pag-aaral pa nga na nagpapakita na ang mga taong madalas kumain ng tofu o soy products ay mas mababa ang risk ng sakit sa puso at high blood pressure.
Ngayon, baka sabihin ninyo, eh, mahirap naman sigurong hanapin ang tofu tulad sa Japan. Pero hindi mga senior. Dahil dito mismo sa Pilipinas, napakadalas at mura ang tokwa. Madali lang makita sa palengke o grocery at marami tayong paraan ng pagluluto. Pwede natin itong lutuin ng simpleng pritong tokwa. Gupitin lang ng parisukat, prituhin ng kaunti hanggang maging golden brown at isawsaw sa toyo't kalamansi. Ayun, masarap na at mura pa. Pero para sa senior na gusto ng mas magaan, mas mainam na steam o ilagay sa sabaw ang tokwa para, para hindi masyadong mamantika. Pwede rin itong gawing tokwa at gulay. Halimbawa, isahin ang pechay, sitaw o repolyo tapos lagyan ng tokwa bilang dagdag protina. Hindi lang ito masustansya, nakakadagdag pa ng linamnam. Kung gusto ng mas espesyal, meron din tayong tokwa at baboy. Pero tandaan, mas konting baboy at mas maraming tokwa para hindi mamantika at hindi man pataas ng kolesterol. Kung gusto naman ninyo ng mainit-init na sabaw, pwede kayong gumawa ng simpleng tofu soup. Pakuluan lang ang sabaw ng manok o isda, tapos lagyan ng gulay at hiniwang tokwa. Napakasarap, magaan sa tiyan, at nakakapagbigay ng ginhawa lalo na sa mga senior na madalas manghina o hirap tunawin. Ang karne. Ang tofu o tokwa ay parang kaibigan ng ating katawan. Hindi ito mabigat sa tiyan, hindi nagpapataas ng kolesterol at napakadaling hanapin. Higit sa lahat, mura pero sagana sa sustansya. Kaya kung gusto ninyong humaba ang inyong buhay na may lakas at kalusugan, gawin nating madalas sa ating lamesa ang tokwa. Gaya ng mga Hapon na pinatutunayan mismo ng kanilang edad na ito ay pagkain para sa mahabang buhay. Mga mahal kong senyor, nakita natin kung gaano kasimple pero makapangyarihan ang limang pagkain ito. Miso o burong gulay, green tea o salabat, isda, gulay at tokwa. Hindi natin kailangang gumastos ng malaki dahil nandito na mismo sa paligid natin ang sagot para humaba ang ating buhay at manatiling malakas. Sabi nga sa First Corinthians chapter ten verse thirty-one, "So whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God." Hindi lang basta pagkain ang pinag-uusapan natin dito. Bawat subo ng gulay, bawat higop ng tsaa, bawat piraso ng isda o tokwa na kinukuha natin mula sa ating sariling kusina ay paraan ng pagpapahalaga sa buhay na ibinigay sa atin ng Diyos.
Kung inaalagaan natin ang ating katawan, mas nakakapagbigay tayo ng oras, pagmamahal at alaala sa ating pamilya, lalo na sa mga apo at mahal sa buhay. Kaya mga mahal kong senior, huwag ninyong isipin na huli na para simulan ang mas tamang paraan ng pagkain. Kahit simpleng pagbabawas ng matatamis at soft drinks at pagpili ng sabaw na may gulay o tsaa imbes na matatamis na inumin, napakalaking tulong na sa inyong katawan. Tandaan, ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi sa paggising araw-araw na may lakas para gumalaw, ngumiti, at magbigay ng inspirasyon sa inyong pamilya. Kaya kapag pumipili tayo ng masustansya, hindi lang ito para sa ating katawan, kundi para rin sa ating pananampalataya at pasasalamat sa Panginoon na nagbigay ng buhay at kalusugan. Kaya ngayon, mga mahal kong senior, gusto ko pong itanong, alin sa limang pagkaing ito ang madalas ninyong kinakain sa inyong tahanan? At alin ang gusto ninyong subukan pagkatapos mapanood ang video na ito? Paki-comment po ninyo sa ibaba dahil baka makatulong din ang inyong sagot sa kapwa nating senior na nanonood. At bago ko kayo iwan, huwag ninyong kalimutan. I-like ang video na ito, i-share ninyo sa inyong pamilya at mga kaibigan, at mag-subscribe kayo sa ating channel na Gabay Kay Senior Pinoy para mas marami pa kayong matutunan na mga simpleng sekreto sa mas malakas at mas mahaba pang buhay. Maraming salamat po sa inyong oras.